Naging prioridad naman sa pagpupulong ng Committee on Labor and Employment ang ilang mahahalagang panukalang nakatutok para sa pagpapalakas ng sektor ng manggagawa sa bansa. Kung ano-ano ang mga ito, alamin natin sa report ni Zai Chua live mula sa Batasang Pambansa. Zai!
Yes, Princess, inisa-isa nga ng komite ang iba't ibang panukala na layong matutukan ang kalagayan ng mga manggagawa sa bansa. Sa paggulong ng deliberasyon ng Committee on Labor and Employment, ilang mahalagang panukalang batas para sa kapakanan ng mga manggagawa ang napag-usapan. Kabilang rito ang House Bill 481 o panukalang nag-uutos sa lahat ng barangay na magtatag ng registry o talaan ng mga skilled workers. Gayon din ang panukalang magtatag ng pambansang talaan ng mga manggagawa at pagtatatag ng Employment Management Information System. Natalakay din ang pagpapalawak sa mga itinuturing na uri ng diskriminasyon sa mga kababaihan batay sa kasarian. Ang panukalang gawing institusyonal ang tulong panghanap buhay sa disadvantaged displaced workers o TUPAD sa ilalim ng programa ng DOLE at maglaan ng kaukulang pondo para rito. Ang panukalang magpatupad ng pambansang programa para sa hanap buhay at paglalaan ng pondo para rito. Sa huli, inadapt ng komite ang House Resolution 232 na nananawagan sa mga Regional Tripartite Wages and Productivity Boards na agad repasuhin at aksyonan ang mga nakabinbing petisyon para sa dagdag sahod sa bawat rehiyon.
We believe that there's a need for more systemic policies that would address the gaps. Ibigay na muna po natin sa manggagawa yung immediate relief. This is resolution number 232. I move for the adoption of this resolution, Mr. Chair.
Ikinalugod ni Committee on Labor and Employment Chairperson Ramon Jolo Revilla III ang pag-adapt sa resolusyon.
Aming inadopt ang ating resolution at muling i-hear po yan sa floor. And at the same time, gusto ko na din banggitin, nagkaroon din ng pakikipag-ugnayan mula po sa labor sector, sa manggagawa at pagdating sa mga employers, at nagkakasundo naman sila na dapat talagang itaas ang sahod ng mga nakatira sa iba't ibang rehiyon dahil napag-iwanan na ng Metro Manila.
Yes, Princess, tiniyak naman ni Representative Revilla na patuloy niyang isusulong ang mga nasabing panukalang batas para sa kapakinabangan ng mga manggagawang Pilipino. At yan muna ang latest, balik muna sa iyo.
Maraming salamat, Zai Chua.